Pag-usapan naman natin ang Heneral Tuna series ng NCCA kung saan tampok ang Filipino culture and values.
Kaugnay nga niyan ay mga panayam natin si Sir Arvin Villalon, ang Commissioner ng National Commission for Culture and the Arts. Good morning, Sir Arvin. This is Profi together with Chi.
Hi, magandang magandang umaga sa inyo at salamat sa pag-anyaya niyo sa amin. Chi and Fee, good morning.
Hi, sir! Well, una po sa lahat, ano po ba ang Heneral Tuna series? At ano ang inspirasyon ng NCCA sa pagbuo nito? Well, actually, nakakatuwa talaga dahil kanina nung binabasa ko, akala ko may typo. Heneral Tuna, <laughs> di ba? Oh, yun, sir.
<laughs> At tama, no? Yung Heneral Tuna, parang nilaro namin yung word na Heneral Luna, siyempre galing sa ating history. Pero yung Heneral Tuna ay isang animation series and now it's a children's book. We converted it na kung saan ay pinapahayag namin ang Filipino values. So isa siyang plataforma sa pamamagitan ng animation, mapaparating natin ito especially sa ating younger audience. Itong ating mga pagpapahalaga or mga halagahang Pilipino.
Sir Arvin, sino po ba ang nasa likod ng konsepto nitong Heneral Tuna series at paano po ba naisip ang ideya na ito?
Ito ay bunga ng mandate ng pamahalaan na kung saan noon pa mga several presidencies na nakita na yung values mahalaga sa atin, di ba? Lalo na ngayong panahon na ito. So sabi nila, paano natin mapaparating ito? So isang pamamaraan itong animation. Ito'y binuo ng Rocket Ship, no? NCCA got hold of Rocket Ship Studio at ito po ay binuo din ng mga iba't iba pa pong mga tao, mga consultants tulad ko, si Sir Butch Ibanez, si Sir Ryan Abeledo, na kung saan binuo namin itong konsepto ng paano ipapahayag ang values sa pamamagitan ng kwento ni Heneral Tuna.
Well, nakakatuwa po, sir, no? Ako kasi may anak ako na 8 years old. Eh, parang gusto ko pong mapanood yan. Can you give us more details about this series? At ano po ba ang ilan sa mga nilalaman ng mga episode nito? Ilang episodes po ito? At of course, saan po ito pwedeng mapanood ng ating mga kabataan at <laughs> ng anak ko? <laughs>
<laughs> Oy, maganda yan ha, kasi lalo na may mga ano, yung mga bata, no? So yung mga mami dyan, mga daddies, ito yun, no? So yung Heneral Tuna, ito ay tungkol sa isang alien, no? Ang pangalan niya si Heneral Tuna, na nagpunta siya sa Pilipinas upang, spoiler alert, upang sakupin daw tayo. Pero napunta siya sa Pilipinas, tapos nung nakita niya, pinuntahan niya yon. So each episode na focus sa iba't ibang values. 7 po ang aming nagawa na episodes. At ang mga values na na-highlight dito ay love for the family, pakikipagkapwa, ang pananampalataya, pagpapahalaga sa kultura, sining, agham, Ang health and wellness at gayon din po ang life and purpose at resilience. So ito ay mapapanood sa ngayon sa Facebook at sa YouTube. So ito po, kikita mo yung kwento ni Heneral Tuna mula sa gusto niya tayo sakupin, and na-realize siya ang ganda pala ng Filipino values, nababago siya unti-unti.
Sir, Tagalog po ba ito or English?
Oo, Filipino siya, ano siya, so parang mas maiintindihan po ng ating audience.
Okay, good.
So yan po ang aming ginagawa sa NCCA.
Alright, sir, may mga plano ba ang NCCA na ipagpatuloy ang Heneral Tuna series at gamitin ito sa pagtuturo ng iba pang kultura ng bansa aside from values?
Yeah, meron kaming ginawa na parang attached parang modules, no? Unang-una, yung talagang sa values ed, no? Na pwedeng gamitin ito ng mga teachers. Pwede rin kasing gamitin ito for art appreciation or for, let's say, yung higher grades, no? Lalo na sa film, cinema. Kasi bukod sa Heneral Tuna, meron pa kaming mga other collaterals sa NCCA tungkol sa values, no? So ito ay pwedeng gamitin ng mga teachers, pwede rin ito ng mga communities para magturo at mapaabot sa marami pang audience.
Ay, nakakatuwa po, sir. Pero bukod sa pagpapalabas ng Heneral Tuna series, ay nagsagawa rin ang NCCA ng Heneral Tuna Poster Making Contest. Kindly tell us more about this po and ano po ba ang main theme at goal ng project na specifically ito?
Tama, no? Yung aming ginawang Heneral Tuna Digital Poster Making Contest, ito ay isang activity during the Values Month as para sa lahat, no? Ang Filipino Values Month ay binagdiriwang every November. So noong November of 2023 ay kami po ay nagkaroon ng competition at alam nyo, 220 entries from all over the country. At para ito ay gumawa sila ng poster making featuring values. At syempre, dahil ang ating flagship or ang ating pinapakitang icon ay si Heneral Tuna, dapat kasama doon. So, meron po kaming judges mula sa aming committee ng Visual Arts at tatlo po ang aming winners dito. Una, yung galing sa Bohol, yung pangalawa naman ay galing sa Baguio City, and yung pangatlo naman ay mula sa Antipolo City.
Sir Arvin, panghuli na lamang po, ano po ba ang mga susunod na proyekto ng NCCA at paano makatutulong ang mga ito sa pagpapalaganap ng Filipino values sa mas maraming tao?
So abangan nyo kasi gumawa na po kami ng Heneral Tuna Children's Book. It is written in Filipino and even Cebuano. So yung kanina binabanggit, no, kasi parang language is very important. Gagawin pa rin namin ang mga pagpapalaganap nito at bukod sa Heneral Tuna, <clears throat> meron pa po kami mga value series, lecture series, also going to schools, and aside from that, different programs ng NCCA through heritage and arts para mapalaganap ang halagahang Pilipino.
And this is a very good initiative na ipakilala sa ating mga kabataan yung mga values, sir, na meron tayo as Filipinos talaga.
At ang maganda pa dyan, syempre, no, ginawa itong engaging ng NCCA para naman talagang mas panoorin ito ng mga bata.
Yes.
Well, thank you so much, Sir Arvin, sa pag-share sa amin ng detalye tungkol dito sa proyektong ito ng National Commission for Culture and the Arts. Mabuhay po kayo at ingat po kayo lahat.
Thank you, sir.
Thank you. Thank you so much po.